Yay! Hi vlog! Welcome to guys! For today's video, pagtitripan ko yung aking motor. Ayan, sira yung motor ko eh. Sira yung ilalim, yung chassis, putol.
At yun nga mga kalab, sinimulan ko ng baklasin yung aking motor para maipagawa ko na yung chassis niya. Sa sobrang tagal na mga kalab, lubang kinalawang na, bumigay na ito. Buti, yung motor lang ang bumigay. <laughs> Kung hindi nyo na itatanong mga kalab, ayan yung kauna-unahan kong naipundar. Kahit mayroong bumibili sa akin, hindi mo lang sumagi sa akin na ibinta ko yan. Sapagkat napamahal na sa akin yung motor na yan. Kahit marami nang lumalabas na sira na hindi ko balang maramdaman at kailan may hindi ako nang hinayang sa tuwing pinapaayos ko yung si body kong yan. Maikwento ko nga lang sa inyo, simula nung nabili ko yan, sa sobrang tuwa ko, para kang nakabili ka rin ng sports car. Ayan kasi yung unang-unang pundar ko na unang pinaghirapan ko, ramdam na ramdam mo. Galak at tuwa at napaisip ka na lang, kaya ko pala, kaya ko pala. At ito pa mga kalab, lagi kong pinagpapasalamat kay Buddy. Kailanman hindi niya kami pinahamak. At yun nga mga kalab, nabaklas ko na yung upuan. Sunod na naman yung apakan. Tinatanggal ko na yung tornilyo dyan para mabaklas ko na yung pinakatuntungan niya. Para makita ko na yung chassis na kinakalawang. Magna nine years na nga pala yan mga kalab. See? Tagal na no? At wala akong balak pakawalan yan si Buddy. Mahal na mahal ko yan eh. Ganun talaga kapag marami na kayong pinagdaanan no? Etchos lang no?
Ayan mga kalab, tayo na lang ang nagbukas para makatipid. Ayan na, kahit hindi natin alam eh, sa atin naman to eh. Wala naman mawawala. Ayan, oh. Tsaka case lang naman ang tinanggal natin. Hindi naman tayo magwi-welding nito. Kinalawang na siya oh. Ayan mga kalab, dadalhin ko ngayon sa weldingan. Ayan po oh. Ayan po yung sira niya oh. Kinalawang na po yung chassis niya. Oh. Kinalawang na. Itatry po natin kung marirepair siya. Hmm. Padudoble natin ang bakal. Pasasapian natin. Ayan oh, bakal putol oh. Hmm.
Ikakabit na natin po yan. Ayan. Maya maya may ikakabit na natin po yan. Ayan. Ayan po, okay na po yung pinawelding natin. Okay na siya. Ayan, magagamit na natin ng mahusay yan si Buddy. Okay na. Oh. Kakabit na po natin siya. Nilinis na rin natin para suwabing-suwabing sakyan. Ayan na mga kaalab, bubuin na natin si Buddy. Si Buddy ay bubuin na natin. Ayan na. Kung alam kung paano buuin to eh. Hindi ko alam kung paano to ibalik. Pero bahala na. Bahala na si Batman. Ayan na po. Gawa na po si Buddy. Pagagawa lang ni Buddy. Ayan. Ganda pagkakagawa kay Buddy. Maandar na rin siya. Oh. Ayan, gawa na rin yung chassis niya. Ayan. Yay!